Sa madalas na karanasan natin sa bagyo, lindol, pagsabog ng bulkan o tsunami, kailangan nating maging handa. Ito yung tinatawag na Disaster Risk Reduction and Management o DRRM. Pero bukod sa seminars at earthquake drills, alam niyo ba na pwede na rin itong matutunan sa isang laro? Laro? True, kaya AlamNaDis. Tara, G! Stop Disasters! Ito ang online game for all ages na dinisenyo ng United Nations Office for Disaster Risk Reduction. Sa game na ito, ikaw ang in charge para mailigtas ang isang komunidad sa limang iba-ibang senaryo na magkakaiba ang sakuna: tsunami, lindol, baha, wildfire at bagyo. Dito masusubok ang kaalaman at kakayahang magplano bago pa man mangyari ang sakuna. So, sa bawat laro at level, may task at may kaukulang budget na kailangan mong gamitin ng matalino para sa dami ng populasyon. Dahil kung hindi, buhay ang kapalit nito. Sa loob ng 10 to 20 minutes na paglalaro, ang ilan sa kailangan mong gawin ay magtayo ng ospital at eskwelahan na mahalagang institusyon para sa DRRM. Kailangan din magtayo ng mga matitibay na kabahayan, iba pang gusali o materyales habang tinitingnan ang posibleng panganib nito. Minsan kailangan mo ring pag-isipan yung relocation o demolition dahil bawas din siya sa budget. At syempre, yung early warning systems tulad ng pagtuturo ng paghahanda sa sakuna, pagkakaroon ng evacuation signs, at yung alarm system sa komunidad. Basta ang goal mo ay magkaroon ng matutuluyan ang lahat ng tao at maging handa at ligtas bago, habang at pagkatapos ng sakuna. O di ba, parang opisyal na ng gobyerno? At kapag tingin mo na ihanda mo na yung community, mangyari na yung sakuna at ang resulta nito. Sa lalabas na report, makikita mo ron kung ilan yung casualties o injured. Tsaka ibang kwento ng mga nakatira kung naging effective ba yung ginawang DRRM plan. O, akalain niyo yon? Isang laro lang, natuto ka na, naging handa ka pa sa sakuna. Kaya AlamNaDis ha, sa paghahanda sa sakuna, dapat G ka!